Meron isang ginang nag-comment, "Huwag kasi mag-post. Pag pinost ka, okay lang na laitin ka at i-bash ka. Laki-laki ng katawan mo, iyakin ng pangit tignan." Hindi po siya lumalabas sa pagkatao ko, lumalabas yung pagkatao nyo. Ibig sabihin, hindi kayo happy sa buhay nyo at may galit kayo, nilalabas nyo sa ibang tao para ma-feel ano sila, helpless, bumaba yung self-worth nila, yung confidence nila, sumama yung pakiramdam nila dahil masama loob mo. Huwag po ganun. Kaya hindi po mawawala yung negativity sa buhay mo. Kailangan maging positive yung pananaw mo sa buhay, pag-iisip mo, puso mo, magdasal ka lagi. At pag ganyan, magaganda ang mangyayari sa'yo. Bibiyayaan ka ng Diyos. Good things will follow. Kasi kung lalaitin mo lahat nagbabash dahil hindi ka happy sa buhay mo, pinoproject mo sa kanila, wala, hindi ka aangat. Nanghihila ka pa ba? Dapat magtulungan tayo. Pull each other up. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do work.